Chris, ano yun?
Huwag kang lilingon sa kanan. Pumunta ka dun sa batuhan. Magtago ka ron.
Bakit?
Huwag ka nang magtanong sa akin. Magtago ka na.
Sandra, I think you have a visitor.
Sandra, kalahating milyon.
Mukhang malaking isda ang paliligpit mo.
Hindi naman, isang, isang mayor lamang na ayaw akong suportahan. Siguro pagod na maglingkod sa bayan. Kaya tulungan mo siyang mamahinga.
Yun lang?
Yun lang.
Ay, sit down.
Thank you.
Pasensya ka na lang sa mga bata ko, ha?
It's okay. They're just doing their job.
Would you care for a drink? Ano na nga pangalan mo?
Ano yung uunahin ko? Yung pangalan ko o yung drink?
Yun ang gusto ko sa'yo. May sense of humor ka. Prangka ka pa.
Sandra Sandoval.
Ako si Mayor.
Rubio, right?
Oh, <laughs> I'm impressed. So, what would you like to have?
Whatever you're gonna have.
Red wine?
Sure.
Hmm. Waiter?
Excuse me, I'll just have to go to the ladies.
Cheers!
Thank you.
Come on, finish your dinner.
Hindi na ako bata. Alam ko ang ginagawa ko at kaya kong pangalagaan ang aking sarili. I grew up in the States.
Wala ka sa Amerika. Nasa Pilipinas ka, nasa ilalim ka ng pangangalaga ko. Kung masangkot ka sa masamang barkada, walang ibang masisira kundi ako.
Wala ka nang inisip kundi ang sarili mo lang. Nagmamalinis ka pa. Pinipilit mo maging santo sa mata ng mga tao. Pero ang totoo, hindi ka lang babaero. Wife beater ka pa!
Shut up! Hindi mo alam ang sinasabi mo.
Anong hindi? Mommy told me everything. Hindi ba totoong muntik na kayong mapatay ng pakialaman niyo ang asawa ng isang congressman? At hindi mo maiharap ang mommy sa mga social gatherings dahil sa... dahil sa mo. Kaya hindi siya nawawala ng pas mukha, hindi ba?
At yun din ang aabutin mo kapag hindi mo tinigil ang bunganga mo.
Bakit? Nasasaktan ka ba dahil totoo?
Bakit? Ano nangyari?
Get me out of here. Ayoko na sa impyerno ng bahay na ito. Please, let's go.
Bobby, subaybayan mo sila. Kapag may pagkakataon, tudasin.
Paano si Marie?
Uy, akala ko yung mga katulad mo hindi na marunong mag-isip. You wanna talk about it? Hmm? Pasensya ka na, Chris. Pati ikaw nadadamay sa problema naming mag-ama.
Okay. Okay lang. Kaya lamang, iniisip ko pa rin kung bakit ka nakapagbitiw ng ganung salita sa iyong ama.
Totoong lahat ang narinig mo. Pinipilit kong mapalapit ang damdamin ko sa kanya. Pero habang tumatagal, lalong tumitindi ang galit ko sa kanya kapag naaalala ko na siya ang dahilan ng pagkamatay ng aking ina. Ang totoo niyan, hindi naman siya ang tunay kong ama eh. Stepfather ko lang siya. Kaya siguro ganun din ang turing niya sa akin. Kaya ayoko nang bumalik sa bahay na yon.
Kung ano man magiging desisyon mo, igagalang ko. Kung gusto mo, doon ka muna sa bahay bakasyonan namin tumira.
Alam mo, Chris, hanga ako sa'yo. Kahit alam mong ganito ang ugali ko. Prangka, palabiro. Pero napagpapasensyahan mo pa rin ako.
Kasi totoong tao kang kausap.
Salamat. Pero alam... Chris, ano yun?
Huwag kang lilingon sa kanan. Pumunta ka dun sa batuhan. Magtago ka ron.
Bakit?
Huwag ka nang magtanong sa akin. Magtago ka na.
Hoy!